Ayan, shout out mga five nine. Kapag nag-apply tayo sa cruise ship ng security guard, ang qualification ay kailangan naka two years ka sa iyong pag-duty na hindi lumampas ng two years na tumigil ka. Kailangan straight two years po. Advantage kung galing ka sa hotel, galing ka sa airport, galing ka sa seaport, sa resort, O F W, o galing sa land base, o galing sa dating military o P N P po. Yan po yung advantage na ma-hire po sa cruise ship. So dapat mayroon kayong basic training para magamit nyo pagkuha ng Seaman's Book o di kaya SOLAS po training. Kasi yan po yung requirement pagkuha ng Seaman's Book. Advantage ka kung mayroon ka ng x-ray experience, x-ray baggage, uh, screening po. Kung may experience ka ng ganun, advantage po yun, ma-hire sa cruise ship. High school graduate po, pwede po yan matanggap sa cruise ship. Basic English lang naman yung kailangan po. So kapag may ganun kang experience na binanggit ko, advantage ka makapasok sa cruise ship. About sa height limit, wala pong height limit sa cruise ship. Hindi po require yung may height limit, wala po. At saka sa edad po, wala po silang ni-require about sa edad. Kahit matanda ka na, kung kaya po kang magtrabaho, pwede ka magtrabaho sa cruise ship. Yan po yung mga qualification kapag nag-apply kayo sa cruise ship, mga kabaro, sa five nine, mga kabayan, sa any posisyon na gusto mag-apply sa cruise ship. Basta may experience kayo, one to two years po, pwede kayo mag-apply sa cruise ship. Yung mga binanggit ko galing sa hotel, resort, o galing sa airport, advantage po yan makapasok. O lalo galing sa land base, yan po yung mga advantage na makapasok sa cruise ship, mga kabaro, ka five nine, mga kabayan. Sa nangarap magbarko, applyan nyo na kung mayroon kayong experience, pwede na kayo mag-apply online o di kayo walk-in po. Yung iba kasi pag nasa agency na, sinasabi mo lang hiring po. Kasi yung mga naghaharang doon doon, yun yung mga security na naka-duty na hindi naman po nila alam na may hiring. So mas maganda sa online na kayo magpasa ng resume po. Through email po, pwede kayo mag-direct po. Tulad sa akin dati, nag- nag-a-apply ako po through online po, nagpapasa ko ng resume. Kasi mas mabilis po sa online po, nababasa kagad ng principal. At saka mabilis yung interview. Ganun po pag nag-apply tayo sa cruise ship. Masipag, matyaga lang. Saka matiisin, tiwala sa sarili para matanggap kayo. Yan yung mga tips ko sa inyo na gustong maging marino sa cruise ship. Gustong magtagumpay sa pag-a-apply. Sipag at tiyaga lang para magtagumpay kayo mga kabayan, mga kabaro. Ayan, shoutout sa lahat ng mga aspirant na gustong maging marino sa cruise ship. Sipag at tiyaga para magtagumpay kayo. Huwag mawala ng pag-asa dahil magkakaroon po ng malaking hiring.
Next year po, magkakaroon ng malaking hiring. Nangangailangan sila ng thirty-eight thousand na seaman po mula sa Pilipinas. Dahil maraming barko na paparating. Ayan po. Sa nangarap magbarko, tiyaga-tiyaga lang at samahan ng sipag at dasal para magtagumpay kayo sa pag-a-apply nyo. Ayan yung mga tips ko sa inyo lahat mga kabaro ko five nine. Thank you sa inyong lahat. Sana magtagumpay kayo sa inyong pag-a-apply at magiging isang Marino sa, sa cruise ship kayo balang araw. Ayan po. Abangan nyo pa ang mga sunod ko mga information about sa pag-a-apply sa cruise ship. Thank you mga ka five nine. Mabuhay kayo.